At kung saan-saan pang mga lugar. Maraming kaganapan ang nangyari. Kumuha kami ng isda. At merong isang hindi inaasahang pangyayari na ikinabahala ng buong tao na nandito. Yo, what's up mga kabyan? It's your boy ShyType naman ng bubungad sa inyong mga camera. For today's video ay dadaling ko kayo sa isa sa pinakamagandang lugar dito sa Iloilo. Ito ang tinatawag nilang Tinagong Dagat ng Barangay Silagon. So ngayon ay isasama ko kayo sa bonding ng aming pamilya. Kasama ko na naman dito si Tito Marks, Tito Nole, at saka si Tito Botongtong. Sa kalagitnaan ng video to, ipapakita ko sa inyo ano ang mga kaganapan at mga nangyari dito. Pero bago ang lahat, let's play the intro para mukhang pro. <laughs> Starfish ba? Para dalhin yung customer. Sa floating naman na umaandar. Tulad niyan.
Dami sa
Music ba? Hello guys, maraming tataka kayo kung nasa na naman ako. Nandito na naman ako sa poder ni Tito Nole. So bali, nagpaplano kami ngayon na pumunta sa ano kaya itong lugar to?
Tinagong dagat.
Tinagong Dagat na Agua Bendita. Kung nakikita nyo sa mga nakaraang video ko na gumagawa ako sa, nagpapaano ako, nagmamasilya, ito yung bahay na yon. Ngayon naka-blue, color blue na sa ngayon. Tapos yung sahig niya, ayan, nakikita niya sa baba, natuturo ko. Naka-tiles na yan ngayon, mula sa loob hanggang dito sa labas. Hanggang dyan yan sa gate na yan. Tapos yung purpose nitong sa labas na to, gagawin daw tong business. So nakita niyo yung malaking ref na yon. Lalagyan yon ng maraming beer, soft drinks, chicken nuggets, <laughs>
Yellow, ano,
hotdog, <laughs> yellow, frozen foods, kahit anong pwedeng mailagay dyan, basta related na pwedeng business, ayun yung purpose niyan.
frozen foods.
So, <laughs> aalis na tayo ngayon.
So,
<laughs> Meron pa kami hinihintay, si Tito Dexter, tsaka si Dito ba tong? Yun. Update ko lang ulit kayo mamaya. Bye-bye.
So dito ay isa-isa nang nagdadatingan ang bawat member ng aming pamilya. Dito si Tito Batongtong at saka si Tito Marbs. At hindi pa dumadating dito si Tito Dex.
Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Ari po. Bato na.
So dito ay napakaganda ng araw ko. Parang kang nayayakap ni Lord, sobrang gaan ng pakiramdam mo. So dito ay pansamantala muna kaming tumigil upang bumili ng aming makakain at syempre, pananghalian.
Yo, what's up guys? Me again. Ang bubungad sa mga camera nyo. So ngayong araw nga ay nag-decide ang buong pamilya na gumala lang saglit. Ang tinagong dagat na naman dito sa Ajuy Ilolo. So bali pangatlong beses na namin punta to. Kaso nga lang, yung una ko kasama ay iba. Yung pangalawa ko naman kasama ay iba. Yung pangatlo ko kasama ngayon ay iba naman. Gugulatin ko sila mamaya. Bibigyan ko sila ng tag-iisang goal. O kanya-kanyang goal. Basta may goal. Magpapadamihan sila ng huli <laughs> ng isda.
So dito ay 30 minutes na lang ay makakarating na kami sa aming destination.
Dapat yang nagaloy ta si Kotana. Dapat singdo yun dapat kaya.
So ditong part na to ay muntikan ko na nga makalimutan ang daladala kong susi.
Thank you kita na iba. <laughs> Gabay na mga bilin. Ha? Ara de?
Ito yung tinatawag nilang tinagong dagat ng Barangay Ajuy, Iloilo. Sikat na sikat ito dito sa aming lugar. Karaniwan sa mga lugar na to ay dinadagsa ng maraming tao. Sobrang ganda ng view at may mga magagandang cottage din. Pero sa mga oras na to ay nagkamali pala kami sa napuntahan naming cottage. Kaya bumalik kami agad at may sasakyan pala kaming maliit na balsa papunta sa pinakadulo.
Nagtubarumpo. Sabi doon sa Kulasi ito. Hap hap lang, hap hap hap.
Ito yung tinutukoy ko sa inyo na balsa. Subali bago ka makarating sa pinakadulo ay kailangan muna sakyan ang balsa na ito. Without further ado, pagpatuloy na natin ang kwento na to.
<laughs> Mag-iba ang ugat. <laughs> So yun guys, subali walang bakante ang ilang mga cottage dito. Subali ang aming pupuntahan ay yung floating doon sa pinakadulo. Subali wala nang uwian to. Kung iihi ka, tatae ka, dyan ka lang bahala ka dyan.
Ay, nako. Patay tayo. Uyorod na papulis pili, hindi tayo magkagudo.
<laughs> Bugsayon na lang mapuli-pili ko, no?
Para may kaunting idea kayo,
Ito may isa pagaling, oh.
dapat balanse ang mga taong sasakay dito. Yung dalawang mabibigat dapat nasa kaliwa at ang lahat ng mga magagaan ay nasa kanan. <laughs> Charot!
Oy. Gabunggaw.
So dito ay nahihirapan pa si Kuya na kontrolin ang sinasakyan namin balsa.
Ay, persado. Mani. Tulod pa. <laughs> Mani.
At mabuti na lang nandyan si Tito Marbs, nandyan tumulong sa mga nangangailangan. Kung nagtataka kayo kung ano ba ang hinahawakan dito ni Tito Marbs sa mga oras na to, ito ay ang wire na ginagamit upang magkaroon ng kuryente ang bawat cottage nila dito. Sa umaga ay nakapatay ito, pero kapag sa gabi ay pinapaandar nila para sa mga overnight na mga customer.
Isa lang ah, isa-isa lang.
<laughs>
Bakit kita?
Pakilit, pagit ka ron.
Ah, bro.
Uli.
Isa lang.
Abante ka muna, abante, abante ka muna.
Hindi ano magtindog. Isa-isa.
Okay.
Ayos. 5K nga di ano? 5K nga di ang
Renta?
overnight ko ro.
Oh, Ngalingin ulo.
Ano?
Ngalingin ulo ko diyan. Lingin ulo ko diyan. Hindi ka pwede magsiman.
At matapos nga ang ilang oras na biyahe ay sa wakas ay nakarating na rin kami sa aming destinasyon. Kaya ang una naming ginawa ay magpahinga. At mamaya-maya ay dumating na rin ang in-order namin na pagkain.
Oo, suwabe oh.
Nami ko ipalaw lang saang kay tiga.
Ano to?
Tiga.
Baba diyaw. Diyaw.
Oh, ito na lang.
<laughs>
Ano nakanoon?
Tilaw. Ay, di po.
Bakwa, ano may kutsara?
Saboroso.
Sa mga oras na to ay busy ang lahat sa panananghalian. Nang biglang may narinig kami mula sa kabilang cottage na sumigaw. Dahil ang wire ng kuryente ay lumaylay pala sa baba ng tubig at biglang nag-spark.
Enjoy, enjoy lang ako nita.
Noon ay hinayaan na namin to dahil akala namin ay nai-report na nila sa management. Nagpatuloy lang ulit kami sa pagkain nang hindi iniinda ang nangyari kanina. Pero mamaya-maya eh meron isa sa amin ulit ang nakapansin. Sumiklab ulit yung wire na nakalaylay sa tubig. At biglang Mabuti na lang ay walang masamang nangyari. Pero wala pa rin pala ang nakakapag-report nito sa management. Wala kami kamalay-malay na wala pala ni isa sa kabila ang nagsabi na mayroong wire na nakalaylay sa tubig.
Report na, report. Day. Sa ano?
Kabaga, report nyo!
Taga na ko naman eh,
At hindi na nga natiis ni Tito Marbs.
Oh. Medyo nga.
Pinuntahan niya ito. Sa aming sitwasyon ay hindi kami makaalis sa floating cottage na to. Kasi nga nung naaalala nyo kanina ay dinala kami ng balsa papunta dito. Kaya ang nag-iisang choice na lang namin ay sabihin sa kabilang cottage na i-report sa management.
So yun guys, time check. So balik kakatapos na namin kumain, tapos nag-jamming-jamming ng konti. Pero update sa mga huli, puro maliliit pa, wala pa masyadong malalaki. Siguro mga mamayang hapon pa. So bali nasa floating cottage kami. Tapos doon sa kabila ay yung floating nila na floating na bali kumbaga naka-fix na sa baba. Tapos ito, ayan. Yan yung ginagamit nila para dalhin yung customer sa floating naman na umaandar. Tulad niyan. Kung titignan natin mula sa malayo o kaya naman sa malapit, mapapansin nyo na meron silang ginagamit na lubid. Papunta yun doon sa pinakadulo. Tapos meron silang second floor sa itaas. Ano. Tapos nakadepende naman sa inyo kung steady lang kayo sa isang lugar o kung gusto nyo ilibutin yung buong pulo na to. Tapos kanina ko pa sinasabi sa inyo, yung dalawang bundok, ito yung isang bundok, tapos ito yung pangalawang bundok. So bali nakatago ito sa, ang dagat na to, nakatago sa dalawang malalaking bundok. Kaya tinawag siyang nakatagong dagat ng Barangay Silagon. Tapos yung kung makikita nyo yung nasa dulo, tito ko yan. Tapos ito, pinsan ko. Tapos pinsan ko din siya. Pamilya kami lahat dito. Tapos ako, ampon na ulit. <laughs> Eh. Okay, yeah. Dire, dire sa babo. Dire, dire. <laughs> Basi mong gulo mo aron.
Wala.
<laughs> Ako pag viral ko guro. <laughs> Penguin. <laughs>
Ano pa ito hindi ka?
Pero to penguin. <laughs> Dos Norlat ka nagigda sa tubig ba? <laughs> Yat tigaw. <laughs>
Ari mo ganun na sulod ako tubig ba? Jangan tunggu ka ba ang huwag pa nang saya po di puta niya amigo sa kado.
Anong kikiro?
Sabay ulo lang.
Kikiro.
Wala ko
<laughs> Kero. Kero ke mama.
Oh.
Anong kikiro man? Gapangagat ina?
Wala.
Dala ko.
Oh.
Daw ko.
Okay.
La la la.
Ito tayo sa bus na to.
La may ras oh. Nakaon pa na. So.
O, palaon mo.
Hindi na mag ano.
Kanon.
Ano. Hero lang na.
Tayo yung gulo mo lang diyaw.
Iras mana?
Para da sila dito.
Damo rin na kikiro diyaw. Ah, wala, di ba?
Iras na katol na.
May iras gali sa baybay?
Iras.
Oh, do iras tsura ya. Do iras tsura ya. Galangoy-langoy lang kamo mo no.
Ayun ta. Hulog. Wala.
Kon mo to. Ato, do dako, ano to?
Nami andam. Then
To? Ito?
hero.
Mo nang kikiro?
Amo na, damo na da sila. Ah, wala na. <laughs> Hindi mano. No.
Hindi, yung vitamins. <laughs> Ito buhi, tawla mo no.
Sabi talis na.
Damo-damo guro basher din eh. <laughs> So, itutour ko kayo sa buong floating cottage nila. Ito ang kanilang kitchen area. Ito naman, sala area. Nasa pinakadulo naman doon ay yung pinaka-emergency nila. Once kung may emergency at hindi mo na alam gagawin mo, dito ka pumunta.
Kubita.
<laughs> <laughs> Dito ako pumunta emergency, lalo na kapag tinatawag ka ng kalikasan at wala kang magagawa kundi lumangoy sa kabila. So, ito yung emergency nila. Emergency exit, kumbaga. Ilalabas mo dito yung hinanakit mo. <laughs> Yung sama <laughs> ng loob mo.
Escalator.
So, ipapakita ko sa inyo sa loob. Huwag kayo mag-expect ng mataas. So, bale, ipapakita ko lang siya in emergency purpose. At 3, 2, 1, mabuksan natin. Yay! <laughs> Baho man di. So, eto ang nagsisilbing inodoro nila. Gagamitin nyo lang to kapag emergency, lalo-lalo na kapag hindi nyo talagang kayang pigilan yung nararamdaman nyo. Lalagyan nyo lang konting tubig. <laughs> Kuha lang kayong tubig doon, <laughs> tapos ipapakita ko pa ba kung paano gagawin. <laughs> So, balik ganito ang gagawin nyo. Lalagyan niya. <laughs> Lalagyan niya, uupuan nyo lang. Yan. Tapos, ilabas nyo na. Sample. Ah! So, bali kapag gusto nyo pumunta dito o mag-reserve, ang estimated price niya, 2,500. Hindi pa ako sigurado kung ganun pa din yung price niya pagdating sa gabi. Ilalagay ko lang sa comment section yung link ng kanilang page. Pwede kayong mag-book o mag-order na mapagkain para pagdating sa area na to, eh diretso na lang kayo. Pwede rin kayo magbaon ng sarili ninyong pagkain. May bayad to kung may dala nga pagkaon. So walang bayad kapag may dala kayong sarili ninyong pagkain. Yung maganda lang dito kasi yung pagkain nila fresh. Sakto lang yung presyo niya. Mas mabuti magbaon na lang kayo ng pagkain niyo. Okay, hanggang dyan lang at update ko ulit kami mamaya sa mga ano pang nangyari. Thank you. <laughs> Bilog.
Ano pa ako? Bagsak.
<laughs> Dalawang dalong guro.
<laughs>